Happy birthday!
Hey, wish, wish, wish. Let's make a wish. Close your eyes, make a wish.
I I wish I I had.
Hello at welcome back sa aking channel. Anak ni Max Collins na si Skye Anakin Birthday Wish sa kaarawan ng tatay nitong si Pancho Magno. Sa pagdiriwang ng ikatatlumpu't walong kaarawan ni Pancho Magno, isang masayang okasyon ang naganap na puno ng pagmamahalan at saya. Ang kanyang anak ay may espesyal na kahilingan na ikinatawa nila. Gayunpaman sa ibang bahagi si Max Collins ay bumati kay Pancho ng "Happy Birthday, Dad." Agad namang sumagot si Pancho, "Thanks, Mom," na nagpapakita ng kanyang pagpapahalaga sa mga simpleng bagay at sa kanyang pamilya. Ang mga ganitong sandali ay nagiging alaala na mananatili sa kanilang puso, at ang kaarawan ni Pancho ay hindi lamang isang pagdiriwang ng kanyang buhay kundi pati na rin ng kanilang samahan bilang pamilya.
Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday to you. It's your birthday! Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday!
Hey, wish, wish, wish. Let's make a wish. Close your eyes, make a wish.
I I wish I I had a pet chameleon.
Wow! Pet chameleon!
Yeah.
Yeah!
Ikaw nag-wish.